Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay maglalambat dito. Magdadala po tayo dito sa dagat na naman. Ayan. Subukan po natin dyan. Kung meron tayong mahuli ng mga isda, may baon po tayong dala. Dahil pa high tide na rin po. Ayan. Tapos yung mga kaibigan natin ay nandito rin sila. Sila Paring Noy, sila Chris Lawrence Adventure. Ah, nangingisda po ulit sila, namimingwit. So ngayon po ay maglalambat tayo, magdadala tayo ngayon. So samahan niyo po muli ako sa aking fishing adventure ngayong araw. Tapos may baon pala tayong ito, kung sakali mang sumabit yung lambat natin, meron tayong dalang life vest. Ayan, para magamit natin, di ba? Lulusungin natin. <laughs> Matagal din po yun kasi ito na stock, kaya dinadala na natin para in case na may mga aberya, may mga sabit, pwede natin lusungin. Yan. So let's go. Umpisa na po natin magdala para makahuli po tayo ng isda. Pasensya na po kayo kung medyo mahangin. Lagay ko na lang sa aking dibdib yung ating pang video ito. Dito natin lagay yung ating pang video. Let's go! Yan. Ngayon guys, umpisa na natin magdala. Subukan natin dito kung meron tayong mahuhuli.
Labas ko ano, plastic eh.
Naku po. Hindi nahabot yung ano, yung kawan. Ayan, lakas ng higop po. Pa high tide na po. Dahan-dahanin natin dito. Meron kaya? Yung tiyagaan lang. Ayun, may namumuti. Ang laki. Ang laki. Ano yan? Bangus. Talakitok. Hindi, bangus. Bangus. Ayun o, bangus agad. <laughs> Jackpot. Tsaka sapsap. Ay, <laughs> ay.
Ay, nakawala, nalaglag.
<laughs> Ayun o, sapsap o. Mayroon na tayong pang sinabawan.
Galing mo ha.
<laughs> Oh, kunin lang natin, lagayan natin.
Isang hagis lang dyan.
Yan. Nandito rin pala sila Paring Noy. Tapos si Lucky Brian, yan o. Kakatapos lang nila magpandaw. Yan.
Sana yung malalaki.
Oo.
Sapsap. Oo, masarap.
Sarap nito. Pero ito pwede na to. Pang sinabawan.
Ano nang ano? Baldat?
Yan oh. Sarap nito. Unang hagis pa lang, meron na. Ito pa, meron pa dito. Ito, maliit to na malakapas. Balik natin to. Balik natin yan. Meron pa dito sa kabila. Ayun oh, ang dami pala dito. Ayan, balik natin to. Ito pa. Ito pa. Balik natin. Yan. Ayan, hagis pa tayo. Hagis tayo dito, layuan natin. Yun! Tanggalin natin to, mamaya kunin natin. Meron kayo. Uy, marami! Ayun ang kawan! Kawan yun! Dahan-dahanin natin. Meron yata. Namumuti. Sana puro bangus. <laughs> Puro yata bangus. Ay hindi, sa linyasi. Ah, hindi, sa linyasi. <laughs> Kala ko bangus. Ay, may dalawa tayo nahuli. Eh, tatlo. Lagay ko muna sa taas. <laughs> Oh, sige, sige. Ingat ah. Oo. Salamat ah.
Okay, salamat din ah.
Okay. Oo. Yun, yun. Ayan, sapsap. Ay, sapsap. Malakapas. Ayan. Mm. Hagis pa tayo. Nag-enjoy tayo maghagis ah. <laughs> Baka matsyempohan natin yung kawan ng bangus dito. Meron tayong pangdaing. Yan. Hagis lang tayo ng hagis. Yan. Yan. Salig natin palagi nilalagay yung pang video natin guys, kasi para makapaghagis tayo ng maayos dahil wala rin po tayong dalang mga tripod ganun. Tsaka wala tayong kasama. Yan. Sila paring no namimingwit po. Try naman tayo dito sa kabila. Ayan oh. Dito tayo. Yan.
Yan. Dito tayo nagdadala paggabi guys. Yung mga napapanood nyo sa ating night fishing, dito po yun. Yan, dito lang tayo sa gilid-gilid nagdadala. Sinusuyod natin ito. Hanggang dun sa dulo. Ayan. Sumabit to. Ayusin lang natin to. Para mahatak natin na maayos. Biyaya ay nakaisang bangus na tayo. Tsaka mga sapsap. Sa linyasi. Ito kaya, ano kaya mahuhuli natin dito? Sana meron pa. Ah, wala na. Try ulit natin dito sa kabila. Balik tayo dun sa pinagulian natin kanina ng bangus. Try natin layuan. Ayun. <laughs> Buti na lang napinahan. Muntik na dun sa may kawayan. Ayun o, lakas ng higop. Kaya hindi tayo masyadong nagdadala dyan sa malapit dyan. Dito natin hatakin. Ah, hinihigop. Meron kaya? Walang napalag eh. Wala. Wala guys ah.
Laki ito.
Ah, dito tayo. Try natin dito. Naku, hinihigop pa yata. Dito natin hatakin. Uy, meron! Ang lakas! Ang lakas! Ano kaya to? Ang lakas eh.
Yun, meron.
Ano? Ano kaya to?
Laki na.
Ha?
Malaki.
Dahan-dahanin natin.
Pumuti ah.
Ang laki. Oh, laki nga oh. Ay, bangus.
Bangus.
Bangus. Ayun oh. Oh, bangus tsaka mga sapsap.
Ayos.
Malalaki. Woo, thank you Lord oh. Ayan oh. Lalaki ng sapsap oh. Wow! Thank you Lord. Ang dami. <laughs> Woo, ayos. Jackpot. <laughs> Laki no. May mga sapsap pa oh.
Kaya, bumuli sa ilalim eh.
Oh. <laughs> Sarap ba sabaw dyan?
Ayan, tanggalin na natin. Kinuha ko lang ang ating lagayan, no? Unahin natin dito sa dulo, sapsap. Oh, good size. Ito malaki-laking sapsap. Hmm. Ang laki. Biyaya, thank you Lord. Ito pa, sapsap ulit. Itong the best. <laughs> Yung ating bangus. Nagwawala. Kaya pala malakas habang hinahatak natin yung vibration ng ating lambat. Ito palang nahuli natin, oh. Mm, jackpot. Ayan si Kahasang Adventure na mimingwit siya. <laughs> Si Kahasang Adventure. Hmm. Ito pa. Mm. Ito, ibalik natin to. Kunin lang muna natin yung magandang size. Iyan, oh. Hmm, gaganda na size, oo. Balik natin tong medyo alanganin ng size yan. Maliliit na to. Oh, nakarami na tayo. Ayan. Kota na. May lambat pala guys dyan, oh. Na nakalatag. Pero try pa rin natin, baka meron tayong mahuli. Try pa rin natin. Ayan yung may sabit, oh. Ayan yung may sabit. Layuan natin. Ayun, meron, oh. Talo na agad. Ano kaya yun? Sa linyasi ata. Kabasi. Mababaw po ngayon ang high tide. Hindi gaya ng mga nakaraan na malalalim. Ayan. Ang huli natin ngayon ay puro sa linyasi. Ayan, oh. Akyat tayo. Ayan. Dalawa. Oh, di ba? Kahit sa bawat hagis natin makahuli tayo ng isa dalawa, di pag naipon, dadami rin yan. Hmm. Oh, sarap ng hangin.
Yung mga Taiwanese hindi po namimingwit dito ngayon, gawa ng sobrang babaw. Nandun sila sa may lagusan sa kabila dahil mas malalim po doon. Nagpastao. Yan, ganito ang itsura dito guys pagka maliwanag. Dito tayo kasi nagna night fishing, hindi makita yung paligid. Pero maraming salamat pa rin kasi patuloy kayo nanonood kahit na madilim. Nanonood pa rin po kayo sa mga ginagawa nating content. Ito mag-isa-isa lang natin nangingisda, kumakain. Maraming salamat po at pinapanood nyo pa rin. Yun. Sobra-sobra po akong thankful. Ito pong pangingisda ko ay malaking tulong sa akin sa pang-budget sa araw-araw. Nakapag-share din tayo, nalilibang tayo, tapos nakagagawa tayo ng content pang vlog. Kahit papaano ay kumikita tayo. Kaya sobra po akong thankful sa inyo. Thank you. At thank you rin kay Lord dahil merong YouTube. All in one na po sa pag-YouTube natin. All in one, libangan at kung ano-ano pa. Yun. Ngayon ay wala. So agis ulit tayo dito sa hinagisa natin kanina. Yun, nakahuli tayo ng bangus tsaka maraming sapsap. Try ulit natin dito. Ayan si paring Noy namimingwit oh. Doon sa kabila. Meron. May huli ka na? Wala pa. Hindi natin mapalayo. Meron medyo mahangin. Meron kayang huli. Makahuli pa tayo ng ilang piraso guys. Okay na. Kota na tayo. Yan. Uwi na rin tayo. Hindi tayo makapagluto kasi wala tayong dalang gamit.
So sa ngayon, sa dorm muna tayo magluto. Uy, meron! Ano to? Ang lakas! Dandahanin natin, ang lakas! <laughs> Ang lakas guys! Ayun na naman yung bangus! Ang lakas! Oh, bangus nga guys! Bangus! Ayun oh! <laughs> Ayun, namumuti oh. Kung napapansin nyo. Bangus po yan. Sana hindi makawala. Ayan oh, ayan, ayan, lakas, ang lakas. Woo, pumasok sa bulsa. <laughs> Thank you Lord. Oo, dali na naman bangus oh. Tiyagaan lang talaga. Ayan, ang laking bangus oh. Hmm, di ba? Kunin ko lang yung lagayan natin. Naiwan natin doon. Ayan na. Ating mga nahuli. Hmm, di ba? May pangsabaw na tayo. Oh. Ayun oh. Tanggalin na natin ating huli.
So, tatlo na.
Oh, tatlong bangus na yan. <laughs> So nga sapsap oh. May pangsigang na tayo no.
Ulam na.
<laughs> Oo, pang-ulam na.
Lang talaga sa dagat eh.
Oo. Sipag ka lang mangisda eh. Goods na, may pang-ulam na. Ayan. Ayan sila kahasang adventure, namimingwit po sila. Sila paring Noy. Hagis pa tayo. Ilang hagis na lang, uwian na. Nakakuha na tayo ng pang-ulam. Ulam lang naman po ang hinuhuli natin guys, hindi pang benta. Kaya mapamarami, mapakonti, okay na. Goods na. Basta meron tayong maulam, importante. <laughs> May mahuli tayo. Hindi tayo zero. Ayun si paring Noy, oh, nandun. Panoorin na lang natin sa kanyang vlog yung kanyang pamimingwit. Minsan kasi marami rin yung nahuhuli niya, mga talakitok. Iba-iba po pag namimingwit sila. Yun. Meron kaya? Wala guys. Dito tayo maglasagis. At marami na rin pong mamimingwit kaya hindi na tayo magdadala. Lasagis natin to. Lasagis, sana meron pa.
Hindi muna natin nahatakin. Yan. Tapos hatakin na natin. Ano kayong mahuli natin sa huling hagis? Meron man o wala, okay na po yung huli natin. Importante meron tayong nahuli na pang-ulam-ulam. Meron kaya? Dahil nakailang hagis na rin tayo. Ay, ano to? Oh, talakitok na good size. Let's go. Yan. Yo. Ito na yung ating nahuli sa huling hagis natin. Hmm, ayos na. Ito na po yung ating mga nahuli. Ayan. Ayan, paki, hindi ko na ibubuhos para hindi natin pulutin, sariwa po. Ayan, tatlong bangus, tsaka yung iba sa linyase tsaka sapsap. Ayan. Meron na tayong pang prito-prito at pang sinabawan. Mm-hmm. Thank you Lord. Thank you Lord. Yan, tapos yung mga kasama natin, namimingwit pa rin sila paring Noy tsaka si Kahasang Adventure. Panoorin na lang natin sa kanilang channel si paring Noy tsaka si Kahasang Adventure.
Shout out po.
Ano masasabi mo sa huli natin, paring Noy?
Jackpot ka ngayon, Paps.
Jackpot! <laughs>
Ako hindi lang na ano kasi walang tulog ako eh.
Oh, wala pa. Ay, galing ka pa sa trabaho pala, no?
Tapos malayo ng inano. Hindi ako nakapag ano sa'yo, camera sana kita kasi walang niya talaga ako.
Oo, oh, yeah.
<laughs>
Oo, oh, yeah. <laughs> So ngayon, uwi na tayo. Let's go. Ayusin ko na yung lambat.
Ngayon po nasa dorm na tayo, tapos nalinisan na rin natin yung ating mga isda. Ayan. Magluluto tayo ngayon ng pinangat na isda. Tapos yung ating mga ingredients, yan, nakapaghanda na rin tayo. Yung ating kalamansi, tapos gamit tayo ng asin. Yan, so umpisa na natin ilagay itong ating mga ingredients dito sa ating kaserola na malaki. Ngayon guys, umpisa na natin. Lagay na natin yung ating mga ibang ingredients dito sa kaserola. Yung kamatis, sibuyas, tsaka luya. Yan. Pailalim natin yung iba. Ayan. Tapos, tsaka natin ilagay yung ating mga isda. Kamada natin. Sari-sari po ito. Yung ating nadala.
May sapsap, bangus. Karamihan. Sapsap at bangus. Ayun. Tapos lagay na ulit natin yung ibang ingredients. Tsaka yung siling berde. Naghugas naman ako ng kamay. Kalat lang natin. Tsaka natin ilagay yung asin. Pampalasa. Yan, saktong asin lang. Tapos lagay natin ang paminta. Yan. Tapos maglagay tayo ng kalamansi juice. Yan. Pangat na isda sa kamatis. Tsaka maglagay tayo ng konting tubig. Tsaka po natin isalang ito sa mahinang apoy. Isang kuluan lang yan, iluto na, kain na tayo. Ayos. Isalang na po natin ito sa mahinang apoy. Uh-huh. Ayun, luto na po yung ating pangat na isda. Yan, pangat na bangus tsaka sapsap. Kain na po tayo. Luto na po ito. Ngayon guys, nakaluto na po tayo. Ito na po yung ating pangat na isda. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aking nahuli na isda. Maraming salamat po sa biyaya sa araw-araw. At ganun din po yung pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po magbigay sa aking physical ng pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers. Sa iyong pamilya, ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. Ito po ang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Tara po, kain tayo. Pangat. Iyon oh, wow. Tikman natin ang lasa. Wow. Ayos. Buhos na natin para mabilisan. Sapsap at bangus. Masarap talaga sa pangat ito. O kaya kinamatisan. Pwede rin sinigang. Ngayon ay pangat naman tayo. <laughs> Mm. Kain po tayo, kain. Nagutom na.
Hmm. Dito tayo kain sa loob. Mahangin sa labas. Gawa ng bagyo. Kakatapos ng bagyo. Yung bagyo pala dito guys sa Taiwan po ay hindi po umabot dito sa amin yung sobrang lakas o yung sentro ng bagyo. Bumalik po yung bagyo. Hindi na tumuloy. Base dun sa balita. Kaya thanks God, hindi na umabot dito sa lugar po namin. Hindi na tayo maapektuhan pa ng bagyo. Bali, ang mga naramdaman lang namin dito na resulta ng bagyo ay yung malakas po na hangin. Tapos konting ambon lang, hindi siya malakas na ulan. Malakas po na hangin. Ngayon po ay palabas na sa Taiwan yung bagyo. Hmm? Ayos. Hmm. Sap-sap. The best. Hmm. Muli, nagpapasalamat po ako sa suporta po ninyo, sa walang sawang pagla-like, pag-share ng ating vlog, sa mga pagko-comment, at mga silent viewers po natin. Thank you po lahat sa inyo. Dito pala sa vlog natin, kaya madalas mag-isa natin kasi hindi po available yung mga kasama natin. Yung iba, puro O T ang company nila. Yung iba naman ay may mga lakad din. Ganun. Kaya madalas mag-isa natin. Lalong-lalo na pagka maaga tayo nangingisda. Yun ang sarap. Talakitok. Mm. Bango.
Higupin natin yung sabaw. Ah, woo, the best. Itong pangat pala guys, hindi siya ganun karami ang sabaw niya. Saktuhan lang ba? Di gagaya ng mga kinamatisan tsaka sinigang. Kumbaga, pang tamang sabaw lang. Panghalo lang sa kanin. <laughs> Hindi pang higupan. Mm. Partner, kamay at kutsara. <laughs> Itong kagandahan pagka hindi tayo nagamit ng tinidor. <laughs> Lalong-lalo na pag isda kasi pantanggal natin ng tinik. Mm. Di ba? Mm. Sulit na naman ang ating ulam. Thank you, Lord.